Nandito mga idol. Diyan oh. Oh. Dalawa mga idol.
Dalawa.
Eh, dalawa. Meron pa. Ay. Mm, mga idol. Mm. Mga idol. Ang laki mga idol. Ang laki. Ay. Mga idol. Wow. Mm. Ang laki.
Hi mga idol. Magandang magandang umaga sa inyo dyan mga idol. Um, kumusta kayo dyan? Kumusta ang araw nyo? Uh, for today's video ay pupunta naman kami mga idol doon sa sapa para manguha naman kami ng isda. Balikan namin mga idol yung yung spot mga idol. Yung nakakuha kami ng hito. Baka may laman pang hito. At may bahay dito mga idol. Ito yung bahay ni ni Mang Charlie. Magandang panahon ngayon mga idol, ang init-init. At ito mga idol, si Idol Dodong. Ito yung kasama ko mga idol. At saka si Idol Noy Noy. Yan. Hani dyan Noy. Kaya mga idol, sundan nyo ang aming video mga idol.
Oh, magandang araw mga idol. Dito kami sa may nakita may nakita na namin na ano, hito mga idol. Ayan mga idol. Oh. Dito kami sa Kanipaan.
Ang gini.
Oh, mayroon daw mga idol. Meron daw. Hindi namin ma malimasan mga idol kasi mayroong tubig doon oh. Dito dumaan. Ito mga idol oh. Meron. Ito mga idol. Dong, dito ka dong. Ano, tinatakpan para hindi makakuha yung tubig mga idol. Ito mga idol oh. Ang lalim ng tubig mga idol. Meron na ba?
Mm-hmm.
Meron bang ano? Ito dyan?
Ito.
Meron daw mga idol.
So ako muna mag video sa kanila mga idol. Nandun na, oh, nandun na. Uy, uy. Ito yung mga idol, oh. Alim yung tubig mga idol. Ito, dalawa pa sila. Uy, uy, ayun na mga idol. Ayun na mga idol.
Patayin ito kay.
Ay, mayroon na mga idol. Saan yung balde? Bayda, balde.
Gay.
Ay, andula, andulas mga idol. Andulas. Hmm.
Mga idol.
Ano na mga idol, oh. Lah, wow, ang laki mga idol.
Ha.
Ang laki.
Ay pala dito mga idol mga hito. Ito, ito.
Ito yung mga idol.
Ato.
So, dalawa pa sila mga idol. Marami daw mga hit, hit, hito mga idol. Ito mga idol, oh.
Ito, ito. Ito, ito.
Eh,
Ano?
eh, meron pa daw mga idol. Meron pa.
Ano?
So hindi namin yung mga limasan mga idol kasi mayroon tubig dito dumaan, oh. Papunta dito sa sa kon mga idol.
Dami kasi tubig.
Dito. Yan. So subukan lang namin mag sikop ang tawag ano yung mga idol. Meron pa ba?
Ito, ito.
Eh, uy, mayroon pa. Mayroon pa mga idol. Kaso mga idol, andulas.
Nanti lagi kasi abta ng taab.
Ito mga idol.
Ada. Aon. Aon.
Ma mayroon dong, mayroon.
Hmm. Aon.
Meron pa daw mga idol. Ito mga idol.
Ano? Oh. May
Oh, sus.
may kuan idol, ano tawag ito?
Ah, banig.
May banig oh.
Parang bantol ng mga idol. Bebe. So ang tinik ano yung mga idol. Ang sakit maka tinik. Kani mga idol. Oh. Yan oh, yung tinik.
Parang hito din mga ang maka, kung makatubok o maka, makatinik. Parang ito gyapon ni.
Hindi ba?
Meron pa ba? Eh, meron pa yung banig dong.
Hay.
Ay.
Ay. Hay na.
Meron ba dong?
Hmm, meron.
Ah, binanganan namin ng kahoy mga idol. Baka pupunta sa, doon sa ano, sa baba. Ang katubok banig.
Hindi daw banig mo. Hindi kinig sini banig. Kuduay.
Na, banig.
Okay, kudu. Ah. Kudu. Hindi ko dong. Uy. Hindi kinig sini banig.
Parang ito. Meron pa dito.
Hain.
Andito.
Unan.
Hmm, hmm. Yan.
Uy.
Ay. Meron na dong?
Meron. Pero mga idol, oh. Ito, ito, ito.
Hmm. Meron na naman mga idol.
Ito.
Meron naman oh.
Ito.
Yan mga idol. Uy. Uy. Nandito pa mga idol. Nandito pa. Ito pa rin mga idol. Uy. Ito mga idol. Dalawa pa. Dalawa pa mga idol. Uy, meron naman doon oh.
Ito mga idol.
Yan na mga idol. Oh. Ano mga idol.
Kuduay. Kuduay ka diyan. Ah.
Banig.
Banig. Mga kudo. Ihubag gud. Kaya makahubag yan?
Mm. Parang ito din yan. Makatinik. Natinik ka ba dong?
Oo.
Yun oh, yung tubig. Yung binanganan ni Dudong. Ito mga idol, oh, lumaki na doon sa itaas. So binanganan namin kasi para hindi yung tubig dumaan dito. Kasi yun daw hito dito.
Ano yan?
Wala na siguro. Meron pa.
Wow, pa. Mayroon pa.
Oh, meron pa daw. Meron pa daw mga idol. Hmm. Dito mga idol. Diyan baka meron naman. Meron pa. Nandito mga idol.
Ay.
Mga idol oh. Nandito mga idol. Diyan oh. Oh. Dalawa mga idol.
Ay, dalawa.
Uy, dalawa. Meron pa. Ay. Mm, mga idol. Mm. Mga idol. Ang laki mga idol. Ang laki. Ay. Mga idol. Wow. Hmm. Ang laki mga idol. Uy, meron pa. Meron pa idol.
Okay, kaya makatinik to.
Eh, mag-ingat kayo.
Okay, okay.
Di. Mga idol, na, natinik, nabitawan.
Ayun na. Na.
Ito mga idol. Kasi naitinik. Ito mga idol.
Ah.
Oh.
Woo. Ito mga idol, oh.
Nandito na mga idol. Ang laki mga idol. Dalawa, nagsama yung dalawa mga idol. Nagsama sila. Kaya wala mga hito dito mga idol. Ah, may, mayroong nagsabi sa amin mga idol nga marami daw hito dito. Ayun, amin pinuntahan mga idol. Kaso mga idol, hindi makaya ng limas mga idol kasi mayroon tubig dito mga idol. Oh. Sayang sa pagod namin. Eh, mayroon pa. Ano yun?
Ito.
Mayroon mga isda dito mga idol pero ang liit. Mga mga liit.
Baka pau-pau.
Naipaw-paw.
Baka pau-pau yun.
Ayun, sinubukan ni Dodong maglimas. Baka makuha niyang tubig.
May puduhay kani ang kuan.
Banig.
Banig.
Na. Parang bantol din yan.
Banig.
So yung matinik dito sa amin, bantol, hito, tsaka yung banig. Mayroon bang budas mga idol? Pero walang budas dito. Ayun, sinusubukan namin limas, limasin. Baka bababa yung tubig. Pero hindi bumaba yung tubig mga idol kasi mayroon naman dito sa itaas.
Ato ko lang. May mga tuway din mga idol, oh.
Oh, mayroon din tiway mga idol.
May mga tuway.
Nasikpan din niya mga idol. Yung kasama namin na tubok ng ano, natinik ng banig. Yung pinakita ko sa inyo.
Hmm. Hay na.
So mga idol, oh, sikop din ako mga idol kasi hindi, baka mayroon pa mga idol.
Hindi kinaya.
Subukan ko magsikop mga idol. Tatlo kami mga idol. Baka makahuli ako mga idol. Lalim pala dito mga idol.
Si, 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 si.
Subukan ko mga idol kung makahuli ako mga idol.
Ito mga idol. Ito, ito. Ito, ito. Aray. Hmm.
Ito mga idol.
Hmm. Ano? Ano? Eh.
Ito mga idol oh.
Ano, ano?
Ito mga idol.
Ito. Ito. Ngato, ngato, tas, ngato. Ayun, ayun, ayun.
Diyan na mga idol. Mayroon pa mga idol.
Wala mo tulong. Hmm. Awin mo kamera natin eh. Ay, may hilot ko dun. Ah, lagi.
Mabot ka ng kilo.
Lagi eh.
Si!
Wala ka naman.
Mga idol. Ano ba mga idol? Ano? Ano na? Ang dulas mga idol. Doon. Dito. Ang lakas mga idol. Ang lakas mga idol. Sus, ng sigarilyo ko, patal.
Wala. Oh, waterproof. Oh mga idol oh. May ibis din mga idol. Ito mga idol oh. Halo-halo pala mga isda dito mga idol. Kaya pala pinapasok ng
Ay, nakawa mali. Yun, mga idol.
Ito hindi mo magagawa ng isda eh.
Oh, may popo.
Okay kasi ni Popo.
Siguro.
Ang wala Popo? Ano yan?
Popo. Nakawala pa.
Ang Popo? Uy.
Mga idol, may alimango dito mga idol.
Yeah. May alimango?
Oh, mga idol oh.
Oh, alimango ah.
Ha? Meron ba ng mga alimango mga idol?
Ang tayo di.
Ito, ang liit mga idol. Liit pa mga idol. Parang ano. Ay, mga idol. Yung bali mga idol. Nakawala. Nakawala na naman mga idol.
Takay nakakudo. Ah. Dami palang isda dito.
Marami yung maliliit mga idol.
Ah.
Ayan. Ito yung banig mga idol. Nakuha na ni Dudong. Ito mga idol oh. Ang up din ng tinik ani mga idol. Yan oh. Tatapon yan.
Mutay ko na kuno. Nit.
Hmm.
Nit. Eh.
Hindi pa mga idol. Nagpikit dito mga idol.
Dapat na rin mga pikas ng kagang.
Ay, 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 ay.
Banga, oh. Iba, banga yung kagang saan?
Ito na mga, mga idol. Uy, may isda pa dito mga idol. Ipapain niya sa bintol mga idol. Sa lim, may ang kuno dyan mga limang yapon ng mga ang kapalit niyan. Meron na naman mga idol. Ito. Ah, dagpikit ang tawag dito sa amin mga idol. Dagpikit. Uy! Nakawala pa mga idol. Sige tayo.
Uy.
Ha?
Ay, sige tay.
Pag ko na sigarilyo, sintiki. Oh, bagahang yun. Uy.
Oh, tubo niya dong.
Nandito naman mga idol. Ito mga idol. Ito. Usail ang tawag dito sa amin mga idol. Usail.
Di. Ih, galing isda.
Sus, baga na sigarilyo ko. Tunog ba?
Ay, dong limang oh.
Hmm.
Kuno?
Ang laki.
Hmm.
Dalawa pa.
Hmm.
Ito yung mga alimango mga idol.
Ang pababang.
Napaiwang mga idol.
Eh, ato dong. <laughs> Madigin ka sa aguan.
Yan. Wala na siguro mga ito mga idol. Ito naman mga idol oh. Obang. Yay! Wala pa ng mga idol. Ang pain sa. Ano yung mga idol? Ay! Ay! Nagmisil pala ito mga idol. Ay!
Ito. Ini.
Ano ba?
San san.
Meron ba mga idol?
San terang sini itu itu. Ayo dah itu.
Meron.
Ini.
Ito.
Saya itu
Wah. Mga idol, meron ba daw? Siguro ha?
Eh, meron ba? Eh, eh, nandito mga idol. Dito na mga idol. Mga idol. Mga idol.
Ito mga idol oh. Ah.
Ang tinik. Yung mga idol oh. Baka matinik tayo dito mga idol. Meron pa. Ang liit mga idol.
Israel, Israel.
Oh, meron pa din isda mga idol. Ito mga idol. Oh. Meron pa din mga idol.
Oh, Israel.
Yung kasama ko mga idol, hindi na makasikop mga idol kasi natitinik ng ano. Banig.
Banig.